Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may sinyales na may magbibigay sa iyo ng kalungkutan, basta maging mapagmasid at nang makaiwas sa pinapahiwatig o iyong sitahin na kagad pag alam mong pagkakamali na ang ginagawa ng kausap, para may tama mo kagad kung yun ang pahiwatig na kalungkutan. At ngayong araw ay mahina ang aura mo, madali kang maiinis, pasensya ang kailangan, ayon sa iyong gabay. Sa pera ay maayos para sa iyo ang magpautang, sa alam mo na makakabayad ng maayos pagdami ng iyong pera, at makatulong sa magulang pag nilapitan. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos ang buong araw sa mga gawain, ang dapat mong iiwasan ay makipagdiskusyon sa mga kasama sa trabaho, baka ikaw ay mainis, may masabi ka na kahusayan mong nililihim, maging matahimik ang mas naaayon na gawin ang pahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 22, number 20 at number 33. Taurus, ngayong araw may pahiwatig maging reserba ang iyong katalinuhan, sa gagawin na pakikipag-usap ng masigurado mong hindi ka magagawang maisahan, ng ilan sa kausap na kukuhanan ka lang ng kaalaman, at iwasan mo rin ang pagpirma ngayong araw dahil mahina ang swerte kung gagawin ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal na magpalabas ng pera sa ibang tao at dapat unahin ang pamilya ng laging may grasya ng pagpapala para sa pagkakaperahan. Sa tahanan, ay okay naman ang kanilang aura, pag may dapat gawin ay sabihan mo lang na maging mapagmasid, na magbibigay sa kanila ng mga kasiyahan sa kanilang gagawin sa hinaharap. Sa pagmamahalan lang ang pahiwatig, ang maging mas malambing ngayong araw, ay okay para lalong sumigla ang pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 29, number 10 at number 15. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig sa pangarap na makabuo ng masasabing tirahan, gawin mo ang doble sipag at iwasan ang tulong ng tulong sa mga kapatid kahit hindi sa pera dahil nakukuhanan ka ng swerte ang pahiwatig. Pag nagawa mong maging maingat sa pagtulong ay makakaluwag ka sa pag-asenso, at kung may pipirmahan naman ngayong araw ay dapat na gawin, ayon sa iyong gabay.
Sa pera, pag lumapit ang kapatid ay iwasan na muna na tulungan ngayong araw, sa ibang araw mo tulungan para ang aura mo ng swerte ay walang mawala. Sa trabaho ay normal na araw, walang sinyales na problema, basta mag-focus sa gawain at nang makauwi ng masaya sa tahanan at iwasan ang makisama sa kasama sa trabaho, na alam mong na laging dumidikit sa iyong boss, para makaiwas ka sa gastos. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number 19, number 35 at number 24. Cancer. Ngayong araw ang pahiwatig may pwedeng dumating na tulong financial sa pamilya, na sa mga malayong lugar, manggagaling dahil sa iyong kabaitan, ay maalala kanila ang pinapahiwatig, at kung may gagawin na matagal ng ginagawa ay magpersigi ka pa dahil nalalapit na maging makatotohanan sa iyong ginagawa ayon sa iyong gabay. May pahiwatig ang gabay pa na maging maingat ka sa pakikipag-usap sa mga tao na madalas magsalita ng tukso sa pera o sa pagmamahalan, dahil magiging suliranin mo siya sa hinaharap. Sa trabaho, ay iwasan mo ang magtiwala na magiging maayos ang lahat, dapat na maging mapagmasid at laging maging sigurista ngayong araw sa hanap buhay, nang hindi ka madalaw ng ikakahina ng swerte sa trabaho ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang sinyales na problema, masaya at malambing na pag-iibigan sa gabi ang pwedeng mangyayari. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 24, number 18 at number 30. Leo, ang pahiwatig ay may magandang sinyales sa iyo ngayong araw, na magbibigay ng kasiyahan sa iyo mga ginagawa na pwedeng nang may tuloy ang mga plano na pwedeng may makuha kang partner, na okay na okay ang inyong aura para magkasama, at basta may inalok ang kapatid ngayong araw, kahit maliit na pagkakakitaan, ay iyong samahan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw, walang sinyales na problema, ang pagiging maunawain ang dapat gawin dahil doon ka mas masisiyahan sa mga sasabihin sa iyo ng mga boss ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig.
At sa pera, pag nakita na o napansin ang anak ay iyong kausapin, baka kailangan ng pera mong swerte na sila ay iyong mabigyan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 18, number 45 at number 11. Virgo, ngayong araw ay may sinyales na pwedeng kang magkaroon isang usapan na gagawin, na kung ikaw ay magtitiwala kagad ay baka maging kalungkutan sa iyo sa hinaharap, basta maging relax na dahan-dahan ay mas doon mo may lalabas ang tunay na iyong kagustuhan, at ngayong araw ay maging masuyo sa magulang kung magkikita ng biglaan ng magkabigayan kayo ng mga magagandang enerhiya ng buenas sa mga plano na gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ang bawal lang muli ay tumanggap ng bisita dahil guguluhin ang aura ng swerte sa inyong tahanan. Sa pera, walang pagpapautang at pagtulong na gagawin sa ibang tao, nang makaiwas ka sa makakaaway sa paniningil ayon sa iyong gabay sa pera. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number 11, number 30 at number 16. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat sa mga kausap at laging ay safe ang iyong nalalaman, maging mapag-aral para ang mga gusto sa karamihan ang masunod sa mga kausap ang pahiwatig, at iwasan mo rin ang ugali mong mabait ngayong araw, dahil pag naging mabait sa makakausap, ay sasamantalahin ka lang ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung ikaw ay isasama ng miyembro ng pamilya sa iyong mga kamag-anak, ay huwag na kayong magplano na tumuloy, magagastusan lang kayo at kukuhanan ng swerte, sa ibang panahon ninyo dalawin pag sinasabi nila. Sa trabaho ay may pahiwatig na pwedeng kamabigyan ng gawain na pag natapos ng maayos ay kikilalanin ang iyong kahusayan, na sinyales ng pag-unlad sa iyo sa hanap buhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 34 at number 29 at number 10.
Scorpio, ngayong araw ay wala kang naaayon na buenas o swerte sa mga dapat na gagawin, maging mapagmasid na lang kung may deal nang iiwasan mo sila sa susunod pag ayaw mo ang mga sinasabi, mas mainam pa na makasama ang mga kapamilya o kapatid. Ngayong araw kung may gagawin pagkakakitaan, mas makakagawa pa kayo ng inyong gusto ang pinapahiwatig. Sa pera ay unahin mo lang ang anak na may asawa, na mabigyan para mapasaya mo ang kanyang kalusugan. Sa trabaho ay may maganda kang aura ng swerte, na pwede kang mabigyan ng papuri ng ilan na superior, basta ang makisama ngayong araw sa hanap buhay, ang naaayon na gawin para matapos ng maayos na may pag-asenso. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 25, number 8 at number 17. Sagittarius, ang pahiwatig sa ibang mong gustong gawin ngayong araw, ay ituloy mo dahil may aura kang swerte sa mga dapat na gagawin, at ang isa mo lang iiwasan ay pagpirma sa mga kamag-anak ngayong araw dahil wala kayong swerte sa bawat isa, sa ibang araw kayo magpirmahan ang pahiwatig. Sa iyong pera ay bawal ka magbibigay ng pera sa pamangkin at pinsan, dahil kung iyong mabibigyan ay pwede kang magkaroon ng gastusan hindi mo inaasahan. Sa pagmamahalan, ay dapat kang mas maging masuyo sa minamahal, dahil kung ikaw ay mabilis na maiinis ay pwede magkaroon ng suliranin sa pera, ang dumating maging maunawain ng walang mawala ng grasya ng swerte. Sa trabaho, ay pag-iingat sa buong araw dahil may senyales na may gustong kumuha ng iyong hangad ng posisyon, magsipag lang ng magsipag at makukuha mo rin ang para sa iyo. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11, number 24 at number 20. Capricorn, ngayong araw ang bigay pahiwatig ay mahina ang buenas na araw, huwag nang gagawa ng pakikipag-usap, kung tungkol sa mga pera lalo na kung kaibigan baka ikaw ay maglabas ng pera, na pwede kang malungkot talaga dahil maglalaho ang pera. May okay ka ngayong araw na maayos na kasama ang miyembro ng pamilya sa mga usapan pag may deal dahil may good energy kayo nang maging mahusay sa usapan ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ngayong araw ay bad sa iyo ang magpautang, at tumulong maging madamot muna ngayong araw nang hindi madalaw ng pag-aaway sa paglalabas ng pera, ang magulang ang pwedeng tulungan, nang gumanda pa ang gabay sa pagkita ng pera. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay maaga pumasok para makaiwas ka sa boss na madaling mainis. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 29, number 31 at number 40. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may malakas kang enerhiya sa pakikipag-usap, kung mayroong kausap ay gawin ng makakuha ng bagong other income, dahil madami kang pamamaraan para mapasa iyo ang pabor sa transaction. Ang dapat mo lang na iwasan ay mabilis kang maawa at baka iyon ang magpalungkot sa iyo, dahil sa ugaling mabait ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat sa pagsagot-sagot sa mga kasama sa trabaho, sa mga usapan sa trabaho at baka makakuha ka ng lihim, nakagalit mas mainam sa iyo ang gumawa ng matahimik. Sa pera ay pagsisinop para sa iyo ngayong araw, nang makaiwas ka sa pwedeng idudulot na problema, at may dalang buenas ang hawak na pera ngayong araw para lalong maging marami. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 24, number 30 at number 18. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ang pagiging madaling mainitan na ugali ang pwedeng biglaang dumating sa iyo, maging mas habaan ang pasensya, ng damdamin ng makaiwas ka sa bad energy na pwedeng pa rin na mangyari. Kung may kontrol ay magbibigay sa iyo ng masayang araw sa mga magagawa, pag may pirmahan na gagawin ngayong araw, ay okay makagawa para makadagdag sa iyo ng other income ayon sa iyong gabay. Sa pera ay maayos ang buong araw, pwede kang magpautang at tumulong sa mga taong tiwala ka at magbibigay sa iyo ng katalinuhan sa pagkita ng pera.
Sa miyembro ng pamilya ay huwag muna payagan lumayo sa iyo kung may mga pupuntahan dahil makakakuha sila ng bad energy para sa kanilang kalusugan at hihina ang kanilang swerte. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 24, number 10 at number 36.